Tito, kung ooperang ka ng battle sa P S P, ilan ang gusto mong T F at sino gusto mo makalaban kung sakali? Inopera na ako dati niyan. Uh, one fifty. Tinanggihan ko. Ang baba eh. Nakukuha ko sa FlipTop, mas mataas, tas dun mababa eh. Bagong liga lang yun. Dapat triple. <laughs> At kung sino gusto ko makalaban, um, tingin ko dun lang kami pwede maglaban ni Badang. Tingin ko. Sa P S P. Kasi ayun lang naman yung liga na tuma- tumanggap sa kanya. Pero yun nga, hindi, hindi ko ibababa talent fee ko. Laki na nakukuha ko sa FlipTop pagdating dun. one fifty lang, hindi na. FlipTop na lang ako. Isa sa dahilan kung bakit hindi na pinapabattle ng FlipTop si Badang, dahil ayaw na sakyan ni Anygma yung ganong issue. Yung issue niya, maselan kasi talaga yun. No, uh, hindi lahat, eh, parang, hindi siya maganda pag-usapan eh. Uh, hindi na nga dapat siya nilalagay sa battle. Kaso si Badang kasi yung kalaban, talagang ayun yung ayun at ayun yung kay Angulo. So maselan, masyadong maselan yung uh, uh, nangyaring issue kay Badang. Kaya hindi siya nakakatuwa eh, kasi isipin nyo rin kung halimbawa totoo man o yung sa mga sa mga kamag-anak nyo nangyari. Hindi siya nakakatuwa, basta hindi siya magandang pag-usapan. Pero tingin ko kaya niya gusto makalaban ng Uprising dahil may gusto na naman siya sabihin kay Anygma. So hindi talaga ang way niya ng battle rap ay uh, issue, no? Uh, si Anygma tahimik lang, hinahayaan ng lahat kung bahala kayo dyan. Pero sila, ay parang syempre gusto ng tao yung issue eh. Kaya siguro gusto niya makalaban yung Uprising o isa sa kanila ay para sa issue at may masabi pa rin kay Anygma at sa FlipTop.
Nyo ko ng batas, biglang umasenso tong bansa.
Yo, kinall out si Batas.
Kasi yung mga kapwa ko M C, ayaw ko manalo eh.
Ako sa palayan, may nakita kong baka. Kala ko si Shernan.
Oy, kino-call out ako ni Badang. Kaso dang, hindi, hindi mo ako makakalaban kasi kung sa P S P, inalok na ako dyan. At uh, masyadong mababa yung talent fee nila. Hindi ako magbababa ng talent fee. Dapat nga mas doble o mas triple. Kasi galing na ako ng FlipTop eh. Hindi ko ibababa talent fee ko. Malabo mo ako makalaban sa P S P kasi uh, hindi nila kaya yung talent fee ko. Pero pwede naman, sa FlipTop tayo. Ayun eh, kung gusto pa ni Anygma, kung hindi pwede, di sa pulo dun sa liga ko. Pansamantala, ititigil ko muna yung rules ko dun. Kahit sino idamay mo, pagbibigyan kita. Pero, yun nga, lumakas yung linya mo, kinall out mo ko.
<laughs> Pero kidding aside, hindi kami magkaaway ni Badang ha. Ah, kung ano man yung mga opinion namin sa social media, parte yan ng social media. Pero hindi, hindi ko kaaway si Badang. Actually, oh, masaya nga ako na nakabalik siya sa battle rap eh. Kaso wag niya nang sayangin, sa totoo lang, wag na. At ayun, yun, kino-call out niya ako. Matagal na akong gustong kalaban ni Badang. Kino-call out ko na rin dati yan kasi may plano kami ni Badang dati pa eh. Kaso hindi naman natutuloy eh. Matutuloy sana yun, kaso nagkaroon siya ng issue eh. Pero yun nga, kung gusto mo matuloy ito, Dang, malabo sa P S P. Unang-una, hindi nila kaya talent fee ko. Sa FlipTop, parang ayaw ka na rin pabalikin sa FlipTop. Si Anygma kasi ayaw na sakyan yung issue. Ayaw na ni Anygma yung mga issue-issue na ganyan. Gusto niya nang kalimutan yan. Kasi mas maselan talaga yung issue na nangyari sa'yo. At eh, ang nakikita ko na lang dyan, doon tayo sa pulo. Sabihin mo sa akin magkano talent fee mo, doon tayo mag-battle sa pulo. Bayaran ko talent fee mo, battle tayo. Eh, malabo na, malabo sa ano eh, malabo sa P S P, di nila kaya eh. FlipTop, malabo rin. Pero yun, mas mukha kang kalabaw.
Ano? Reklamo. Nawala tuloy ako, tumawa kasi to. Sa buhay mo hangal,
Tangina, nagcho-choke ka pa, tas gusto mo ako makalaban? Ano ka ba naman? Hindi na nga ganun kalakas sulat mo eh. Malakas yung karakter mo bilang Badang kasi ikaw yan eh. Pero o ganyan sulat lang, Dang, sorry, hindi ka mananalo sa akin. So, nagcho-choke ka pa. Nag, ang laki-laki ng dinidemand mong talent fee dyan eh. Di ba? Gusto mo ganto kayo ka, gusto mo ganto kayo kamahal, ganto kataas value nyo. Pero ganyan papakita mo, nagcho-choke ka. Aba naman Badang oh. Kung masayangin yung pagkakataon, P S P na nga lang tumanggap sa'yo eh.
tuwan-tuwa. Nawala tuloy talaga ako, putang ina. Gago kasi to.
<laughs>
Sa sayang talaga yung fifty thousand. Puro ka pa, ulitin ko na lang, puro ka pa reklamo sa buhay
Sayang yung fifty thousand. Ayun yata yung bonus, no, pag nanalo. Kung panghinayangan yun, Dang, ano ba, ba't puro pera nasa utak mo? Hindi laging tungkol sa pera. Although kailangan natin yan, pero kung puro pera ang laman ng utak nyo, hindi, hindi masaya. Hindi masaya.
mo hangal. Hindi mo ba inisip yung pagod ng langgam pag nagbubuhat sila ng asukal? Tapos ikaw, <laughs> nawala talaga ako.
O wala, choke ka na naman. Ang haba ng choke mo. Ano ka ba?